Hi mga beshies! Today ay birthday ng aming best friend na si Kakay Bautista. Yes. yes. At ngayon ako, Tao, Brother Tau, Ella, and Ate Kenz. Mga mahiyain, pero ngayon bawal silang mahiya dahil pupunta kami sa bahay ni Kakay para i-greet siya ng happy birthday. At after noon, dun natin malalaman kung ano ang mangyayari. Basta today, kami ang makakasama niya. Wala siyang choice. Okay, eh, kung nakikita nyo, meron kaming hawak na mamon. Ipakita nyo guys, mamon. Yeah, yeah, you. Aking purple, favorite ko. Kasi, ayaw namin siyang bilhan ng cake. <laughs> Special naman siya, pero, syempre, kung ano man yung mangyayari today, kung sa restaurant kami kakain, doon na lang namin siya bigyan ng cake, di diba? Okay, bababa na kami. Ano mo, ka <laughs> ka na Happy birthday! Yeah, naman. Ay, paganda. Happy Ano, ano? birthday! To you. Happy birthday! Happy birthday! Yeah. Happy, birthday Happy birthday! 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 Sinong late? <laughs> <laughs> si late. si Ken. Si, at si <laughs> na. Bye. Bye. Gusto mo, pero pan mo ng mga bang Boy, oh, Dali, dali na mo. Happy birthday! Happy mag-blow. Say no challenge! Kailangan lahat ng gusto ko susundin niyo. You will not say no. Kami, sumayo ka ng spaghetti pababa. Five, four, three, two, one. Spaghetti pababa! Maghanap tayo ng karinderiya na malapit dito. Kailangan nating kumain doon. Ayan, dito kami kakain dahil birthday ko. Ate, nakikilala niyo ba yung babaeng to? Huwag mo nang Nagpabagal-bagal. Oh, lagay mo ito dito. Bernabe, oh. Yan ang Bernabe. Yung mga <laughs> <laughs> Tato, <laughs> na mga ano. Tapos ko, oh. Mare. Diet talaga ako. Kasi, ABS si Ben Bolna. Ano ka kaya tayo? <laughs> masarap? Lain <laughs> masarap? Ano, oh, okay na kayo? Yeah, busog na busog na. So, Maraming salamat sa... <laughs> masarap na kayo. Thank Ganap natin. Siyempre, you can't say no. Halika na, mag-shopping tayo. O, okay. oh, dapat <laughs> may <banana> iba <kukulibri> <laughs> na anak yung ako libre namin na. nagagalit. Lagi na para nagagalit. Mother, <laughs> <ha>? <laughs> Ano ba yung mga bibiliin natin ngayon, ano? Uh, ano lang, yung mga simple lang. Chanel, ganap. 5, 4, 3, 2, action! Isinusok pa ako! Babalikan ko kayo! Ipapakita ko! wag May mga ano dun eh, masarap yung mga pang mayaman na restaurants, tapos... Siyempre, restaurant. Syempre, re, restaurant. <laughs> Resto. Restroom. CR. Banyo. <laughs> Appetizer. Masarap. Shrap. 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 <laughs> <laughs> Ano, Camila? Mami, flabbergasted? Hindi ako order niyan. ah ready na ba kayo sa Can't Say No Challenge? Dahil ngayon, magsha-shopping tayo. So po, nandito na tayo sa... Singapore!

Richard, bagay mo din sa akin. Sige na. Guys, sukat mo lang, guys. Guys, sukat mo kapila. Sukat sa akin. Para hindi magtampo si Richard. O, oh, sa kanya yung black. O, ito. Kay Richard daw oh, <saka> yung black, baby. <laughs> magbayad ka, magbayad ka. Yay! Ako yung talaga. Thank anyway, you, my friend. Love you. Ah, nakabudol na tayo ng pangshopping shoes. At saka ano. Hindi ko na, <laughs> yung hindi ito pagkakaibigan. Let's say no! Ah, dito tayo sa mga make-up. Sayang-saya talaga si Kakay, ano? Eh, Tingnan mo, hindi pa siya natapos. Uy! kayo? Kaya pa ba ng ano mo? Card mo? Ano to? Para ano? Para oil. Ha? Oo. Baka nang... Kaya mo, kensay no. yung mga pataning lotion. Ano yung magpabag mo? Uy! Nanalo si Ate seven Magkano nang mahal? Ang Ano? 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 thousand. Oh, parang gusto niya mo. Parang galit siya sa 5-3. Nanggigigil siya sa akin. So not, anong gusto mo? Gusto ko pa ba? Gusto so, ano? ah. Ah. ko si Richard? Ah! ko si Richard Richard, baka naman. 2-5. Umayag ka. Nabibigatan na ako dito. Nabibigat. Oh, Mami, mo. Uy, <laughs> oh <my goodness>. uy, <laughs> Kanina to? Ella. Ella? Oo. Kaka <laughs> Uy, ba't nagkakaganyan ka? If you're uh, from a uh, first class family, you eat the soup like this. Palabas yan, ganyan. And dapat social, ganyan. Oops! Pag-mainit. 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 pag, -ainit. pag, -ainit. pag -ainit. <laughs> okay. so, natin kay mainit yung bill na natin. baba? 3,000 lang? Hindi, oh, sa baba tayo sa na parlor. 3,758 na. lang? Pa. May, May parlor pa, pa. pa naman siya eh. Oo nga. Ano mo nga sa points? Kung papasok. <laughs> Ipasok mo nga lahat sa points. Okay. mag withdraw ko. Oh. May withdrawan ba dyan? So, <laughs> meron, meron. Oh. Best withdrawin mo na nga lahat. Diretso ka na dyan sa salon, Beshi ba yun? Oo. Oh. Ayan. Mag-flower ka na. Beach waves. na. Uh, beach waves. Beach. Beach, <laughs> beach waves. <laughs> yun ang gusto na may paggawa. Paganda yun yung birthday niya, ha? So, dahil magkagusto sa akin si Rachel. Beshi, magpalit ka na. Parang total, totally iba ang look mo. Dahil dyan, so, tignan natin ang bagong shoes. Magsusot muna ako ng bagong shoes. Ano ba mabulihan? Tawag ka. Yes, Beshie! So nag-be-stop po kami kasi... it's party time! Weak <laughs> <laughs> so, uh -huh. na Kardashians. No? Saan <laughs> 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 <laughs>

Saan kayo ko pala talagang ano ah. ka. Nag-shopping ka talaga. Nag-shopping nila. Wala silang magagawa. Tingnan mo yung shoes ko. Ay! Wow! Kompleto. Kompleto yan. Kasi ito, kasi kasi ito, maghubad kama yon char, <laughs> yun yun na. So, happy birthday, Bashi! Thank you, you Bashi! Birthday celebration niya, so birthday party niya. Um, as much as gusto namin kayong isama, isama. Well, nakakita naman kayo ng mga kunting kagaranapan, Hindi sa tray yung iba gusto niya na private. Private na nah, private private lang. Private Pero sa party ko, kung may party ako. Kasi din no, So, happy birthday, Beth! Love you, Beshi! Ay, ko yung kinikilig Love you, Beshi! Thank Love you, Beshi. you, Please like and subscribe! Yes! Like and subscribe! Kailangan umabot kami ng 1 million. Bakit <laughs> mo din ito?